Hi guys! Good morning! Tayo ngayon ay nasa ating walk. This morning, exercise muna dahil off tayo sa work. Ito guys, ang lake natin dito sa Lake Las Vegas. Ayun guys, habang naglalakad ako, naisipan kong <coughs> excuse me, mag-reaction video muna sa visit nila Kalingap RAB kay Peniel guys. Yan. Nabisitahan na guys si Peniel. Ito guys, ang ating view dito. Pakita ko muna sa inyo. Ang ganda dito. It's very peaceful morning dito sa Lake Las Vegas, guys. Yan, yun guys, I was so happy na nabisitahan na si Peniel guys ni Kalingap RAB. Yun ang parang yung most awaited ano yun vlog para ang pagkikita nila Kalingap RAB at si Peniel. At of course, si Tatay Danilo, ang kanyang tatay, guys. So, yun guys, sana nga, yun nga pagbisitang yun, yun na starstruck nga si Tatay Danilo, di ba? <laughs> Ang gwapo daw ni Kalingap RAB, para siyang artista. Eh, totoo naman yun, di ba guys? Talagang si Rab talaga, such a good looking guy with a great heart din, di ba? Katulad ni Kuya Val Santos Matubang at si Ate Edna Vlogs. Yun guys, ano guys ang masasabi niyo sa pag-visit ni Kalingap RAB kay Peniel? Yan guys, di ba? Ang aking wish guys ay sana maging scholar si Peniel. Ngayong nalaman na ni Kalingap RAB ang sitwasyon niya at ang story ng kanyang buhay. At also sana yung Kalingap Angel and scholar siya ng Kalingap sana, di ba? Pero I'm sure that's gonna happen. Parang given na yan dahil binisita na ni Kalingap RAB si Peniel. Alam mo, nung tinatanong ni Kalingap RAB si Peniel, yung interview niya sa kanya, she's so good at her answers, di ba guys? Very sincere ang kanyang mga sagot sa mga tanong ni Kalingap RAB. At she's a very smart kid. You know, she just need opportunity to show that. And she's a good kid that deserves the help that she can get, di ba guys? Ngayon na nabisitahan na siya now, it's time na nga. Dahil ang sakripisyo niya sa kanyang tatay ay hindi may matutumbas yun sa ano, di ba? Sa ibang ginagawa ng mga tao, di ba? So, kahanga-hanga talaga ang batang ito. Wala na talaga akong masabi. At lahat ng mga sumusuport.
Tsaka yung mga sumusuporta sa kanya, yung naawa sa kanya sitwasyon, isa na ako doon, guys. Kaya nga, like I said before, talagang malambot ang puso ko kay Peniel dahil hindi, madalang lang ang mga anak na ganyan na magsakripisyo. Di ba, guys? Kasi daw sabi nga niya sa ibang vlogs niya, ay ibang vlog sa kanya, pwede naman siya mag-aral, wala namang bayad. Kaya lang, guys, wala siyang pang-allowance, di ba? Kahit libre ang school, eh kung wala ka naman perang gagastusin pang-allowance, paano? Paano ka mabubuhay? Paano ka makakapag-aral? Paano ka makakapagtapos? Di ba, guys? Kaya nga, yun nga, kung makasali siya sa Kalingap Scholar, ang kailangan na lang niya, guys, yung mga, ano, yung allowance niya nga, yun nga ang kailangan niya. So, yeah, malapit nang maano yan, ma-fulfill ng Kalingap, malapit na malapit. So, parang, di ba na-mention din ni Kalingap RAB, pwede siyang maging, ano, maging scholar. So guys, panoorin niyo ang video ni Peniel, panoorin niyo yung interview ni Kalingap RAB sa kanya. Maglalagay po ako ng video dito para makita nyo ang interview na yon. At ang full video ni Peniel with Kalingap RAB, nasa, obviously, panoorin po sa video ni Kalingap RAB, upload ni Kalingap RAB sa kanyang channel, interview with yung diwata ng Donsol, which is none other than Peniel. Di ba, guys? So, <clears throat> excuse me. Tungkol naman kay Tatay Danilo, he looks like he's doing a lot better now. He looks much stronger. I think ang naging kailangan lang niya talaga yung pagkain, nutrition talaga ang sagot sa kanya. Kasi now, nakikita mo na talaga na yung galaw niya okay na. Yung mukha niya parang blooming na nga, di ba? Hindi na talaga mukhang sakitin ba, compared to the first time na dinalaw siya. Tapos, nakikita mo na rin na malakas na ang kanyang katawan. Kaya dahil dyan, guys, buti na lang at na-scout siya nina Kalingap Jose, Kalingap Papsi, sina Sis Mara Mara 77. Kaya guys, ang mga scouters natin talaga sa Kalingap ay very important. Diba? Kaya yung mga masipag na scouters, dapat yun talaga ang sinusuportahan natin. Dahil kung hindi sa kanila, guys, hindi natin makikilala si Peniel saka si Tatay Danilo, di ba? Kaya guys, sana patuloy nating suportahan ang ating mga Kalingap Scouters.
Yung mga small YouTubers na charity vloggers na talagang yan ang kanilang hangarin. Mega love shout out kay Kuya Andy Kayakap Vlogs, kay Rich Falcon TV yan, mga scouters din yan. Wala lang talaga silang income sa kanilang YouTube. Kaya kailangan natin silang suportahan, guys, kasi need nila ang ating tulong. Now back to Peniel, guys. Ano ang masasabi nyo sa interview ni Kalingap RAB kay Peniel? Yung nakapanood na, guys. Yung hindi pa nakapanood sa full video, please visit Kalingap Rab's upload sa kanya nung pumunta sila sa Sorsogon at nakilala nila ang diwata ng Donsol. Ganun din, guys. Pakisupport din ang video ni Kuya Val Santos Matubang dahil nag-trending ang video niya last time kay Peniel, guys. Meron na atang almost 300 kung hindi pa 300,000. Kasi marami nagkakagusto talaga kay Peniel, guys. Kasi tingnan mo naman as an example of na anak. Pwede natin siyang i-clone, di ba? Kung pwede siyang i-clone, eh, sana ganda. Dahil madalang lang na ganyan ang mga anak. Dahil talaga siya nagsakripisyo. Alam ko marami, marami sa atin nagsasakripisyo para sa ating mga magulang. Dahil nga kailangan nila. Pero yung kay Peniel, parang on the next level na yun. Parang level up na yung pagsakripisyo niya sa kanyang tatay. So guys, anong masasabi niyo kay Peniel? Kung nasa kalagayan kayo ni Peniel, anong gagawin niyo? I-comment niyo na lang ito sa ating upload. Karapat dapat ba siyang tulungan? Siguro 100% yes, di ba? Anong masasabi niyo sa pag-scout kay Peniel? At sana guys, ang nagustuhan niyo ang ating vlog ngayon. Short video, pero ito, nandito tayo sa village na tawag dito malapit sa amin. Ito ang aking route sa aking paglalakad sa araw-araw. Hindi naman araw-araw, pag off lang ako sa work. Pero we need to be healthy, di ba? Kaya pag-support si Kuya Val Santos Matubang, Kalingap RAB, Ate Edna Vlogs. Paki-support din ang business ni Ate Edna Vlogs, yung mga vitamins, guys. As a pharmacist, I know those can help with our health. So, paki-support po ang Family Matubang dahil kailangan nilang support natin araw-araw. Thank you, guys! Mega love shoutout sa Team Tigangers. Thank you! Okay guys, ito na ang video ni Peniel, mga video clips na nakuha ko sa vlog ni Kalingap RAB kay Peniel at Tatay Danilo. Sana guys, magustuhan nyo ang ating upload na ito at panoorin natin guys ang interview ni Kalingap RAB sa kay Peniel at Tatay Danilo. Thank you guys.
Buhangin pa lang, wala pa yung ano, semento. <laughs> Di pa nahalo. Papa mo siya?
Opo, papa ko po.
Asan yung nanay mo?
Wala na po, last year pa po.
Last year pa.
Nawala.
Ay di ikaw na lang yung nagbabantay sa papa mo.
Opo, ako na lang po.
Peniel ang pangalan mo, no? Ilang taon ka na, Peniel?
Opo, pero 18 po.
18. Ah, nag-aaral ka?
Actually po, hindi po ako nakapag-aral ngayong taon na to.
Bakit?
Kasi nga po, ako nga lang po yung nag-alaga dito kay Papa. Tapos yung tita ko nga po na eksaktong nagtrabaho, wala pong magbabantay.
Wala. So, ikaw na lang nag-alaga kay papa mo. Bakit anong nangyari kay papa mo, Peniel?
Ano po, nagkasakit po siya sa ano, sa baga na. Tapos po na-confine po siya nung... Teka lang pa. <laughs>
<laughs> Ah,
Na-confine po siya nung ano, 2019. Doon po yung nagsimula yung sakit niya. Ay, nung may bahay pa po kami, doon po nagsimula yung sakit niya. Tapos, 2019 po, doon po siya na-confine.
2019.
Doon na po yung nagsimula yung hindi na po siya nakakapaglakad ng maayos.
Kumusta naman, Peniel, kayong dalawa? Kayo na lang pala nandito ngayon. Kumusta ka na? Ikaw, kumusta ka naman? Pag-alaga mo sa kanya.
Ano po talaga, hirap na hirap po, wala po. Yung alos po si mama, nagtrabaho po para po may maano po kami, may makain. Tapos po,
Saan ka nga pala kumukuha ng ano, ng pang-araw-araw nyo?
yun po yung nag-aasa po kami sa, 4 piece kasi po kami.
Ah, 4 piece.
Opo, tapos senior na din po si Papa. Doon po kami nag-ano, pero po kulang nga po yun.
Doon kayo umaasa. Kulang yun.
Kulang.
Ang hirap naman nun kasi wala kang katulong, no? Mag-isa ka lang dito.
Opo.
Paano mo nakakaya yun, Peniel? Mag-isa ka dito at ikaw yung nag-aalaga sa papa mo. Kung iba yan, siguro umalis na, ano?
Tiwala lang po na ano, na may, hindi lang po habang buhay ganito kami. Ay, doon lang po ako ano, yun lang po yung iniisip ko na andito po si Papa, na hanggang andyan po siya, hindi ko po ano, hindi, opo, hindi ko po.
Tama. Hindi mo pababayaan. Bakit close ba kayo ni papa mo, Peniel?
Opo.
Ah, close na close. Lalo na dati nung di pa siya nagkaganyan. May kapatid ka ba?
Opo, tatlo po kami magkakapatid.
Tatlo kayo. Pangilang ka?
Pangalawa po.
Pangalawa, tas ikaw yung nandito na naiwan kay papa mo.
Nag-asawa na po.
Ah, nag-asawa na rin. Kaya pala. Talagang si Peniel na lang yung nandito. Ay, grabe. Hindi, grabe na siguro mga pinagdaanan niyo dito.
Opo, lalo na po nung, kaya bagyo po, nung bagyo po pag may,
Pag nabagyo, ikaw yung na ano.
ay, yun po yung ano, kinakatakot ko din po dito pag masama yung panahon kasi po, halos kaming dalawa na lang dito. Hindi ko po din alam kung anong gagawin ko pag masama yung panahon. Hirap po kasi hindi wala na din po kasiguraduhan tong bahay.
Grabe mga kalingap. Si Peniel po, napakabuting bata. Hindi ka nag-aaral, tumigil ka ngayon dahil sa ano, alagaan mo si papa mo.
Yun nga po. Opo, tas nung Ano po, high school pa po ako.
Grabe po.
Halos nakakapag, ano po ako ng absent po yung absent Opo, pero po nagpapaliwanag po ako sa na kung bakit di po ako nakapag...
Absent ka na ng absent noon. Dahil yun nga,
Naunawaan din naman.
naunawaan din naman nila.
Opo.
Ayan.
Opa, si Kuya Rab. Yung
Ano yung sa tingin mo, ano, Peniel, pwedeng maitulong ng Team Kalingap sa inyo, ni Papa mo?
Yun lang po yung ano, una-una po sa ano po yung sa hub, yung pag-aaral ko din po, yun din po yung pinakahihiling ko.
Gusto mo na ba ang makapag-aral muli?
Opo, dahil nga po na apektuhan yung pag-aaral ko sa, ko na nga lang po yung nag-aalaga kay Papa.
Ano sabi ni Papa mo pag nag-uusap kayo? Gusto ba niyang makapag-aral ka muli?
Yung pag, opo, yun nga po humingi din po siya sa akin ng ano, ng pasensya dahil daw po sa kanya, hindi daw po ako nakapagtuloy ng pag-aaral.
Ano sabi niya? Anong sinasabi mo sa kanya? Pag ganun.
Sabi ko po, okay lang po yun at least na uunahin ko na muna po siya kaysa sa ano, pag-aaral.
Grabe.
Wala, okay naman po yun sa akin.
Napakabait mo naman.
Hindi ko na
Bakit mo nagagawa yan, Peniel, na talagang sinakripisyo mo yung pag-aaral mo?
pag-aaral ko po kasi
Pati yung ibang ano, yung time mo, no, para kay Papa mo.
hindi ko na lang muna po inisip yung ano, kinabukasan ko kung ano po. Inisip ko na muna po yung pag-aalaga. Inuna ko na muna po siya.
Anong pangarap mo, Peniel, para sa inyong mag-ama? Anong gusto mo mangyari?
Ano lang po. Yung ano lang po, yung maayos na buhay lang po. Okay na po yun sa tapos yung may maayos, opo, ganun po.
Maayos na buhay. May maayos na bahay, gano'n. Tapos ikaw, syempre, dapat makapag-aral ka din. May mga time na rin na, ano, kumbaga, nasayang dun sa nahinto ka, ano.
Opo.
Pero syempre, di naman yun sayang kasi nga, inuna mo yung papa mo.
Oo nga po, yun po yung naisip ko. Kasi po yung pag-aaral, andyan lang naman po yan. Anytime, pwede.
Tama.
Pero po yung, ano,
Napakagaling ni, ano, no, ni Peniel mag, ano, sagot.
pa!
Ayun.
Ano yun pa?
Sabi niya, pag gumaling ako, gusto ko maghanap buhay pa. Mag-aaral kasi ito ng pangarap na maging teacher. Yan ang aming
Usapan.
ang tawag, hindi maabot lamang, hindi na po ako nakaramdaman. Kaya, pasalamat ako sa Diyos kung hihingi ng tulong, maliit na bangka siya kung tawagin niyo sa bidan.
Pa, hindi mo na ata kaya yun.
Di mo na kaya yun eh.
Pa, hindi mo na ata kaya yun.
Kaya,
Magpalakas ka lang, okay na yun. Kahit huwag ka na maglaot.
talagang malakas na ako.
Mo kaya yon.
Pera, pera na.
No? Grabe si tatay. Gusto pa rin niya magtrabaho.
Ang mahal ng isda. Sa
Tanong mo siya kung ano masasabi niya kamo sa ano sa'yo. Ano masasabi mo kay Peniel?
Pa, ano raw yung masasabi mo sa akin? Yung ano, pag-aalaga ko.
sabi.
Sa kanya.
Oh.
Ano masasabi niyo po?
The best caregiver. Caregiver nila basta yung anak ko. Para sa akin. Wala sweldo.
Naiyak si Peniel, oh.
Ano mga
Mahal ka kasi niya. Mahal ka niya. Peniel. Tulong po ng tulong namin sa inyo yan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Oh, 8.
sete?
8. 8. Salamat.
Kakayak naman to si Peniel. <laughs> Grabe. Bakit, Peniel? Bakit?
Sino sa inyo ang may yung kahihiling yung Pamasko?
Ba't naiyak ka, Peniel?
Sino sa inyo?
Sobrang pasalamat ko po kasi kung hindi ko po alam kung ito pong mga tinutulong niyo sa amin, hindi ko po alam kung saan po namin ito kukunin pang araw-araw. Kaya po sobrang pasasalamat ko na nabibigyan, andyan po kayo na walang sawang tumutulong po sa amin sa pangkain po namin. Maraming salamat po sa walang sawang pagpunta, lalo po kay Kuya Bal, Tatay Papsi, Kuya Jose. Yun po.
Ayan.
Sa mga, lalo na po sa mga sponsor na tumutulong din po sa amin.
Yun. Palakpakan natin, bro, si Peniel.
Salamat.
Deserve niyang mapalakpakan kasi kakabilib.
Niya.
Sigurado marami ang ma-inspired na kabataan sa mga kapanood sa vlog na ito.
Opo.
Yun. Yun. Masaya kami, Peniel. Nakilala namin kayo.
Mahalin niyo po yung magulang niyo.
Tama, no?
Kasi po hindi habang buhay, andyan po sila sa tabi niyo.
Mahal niyo magulang. Ayan, mga kalingap. Thank you po sa panonood. Naway nagustuhan niyo po ang vlog natin ngayon kay Peniel and kay Tatay Danilo. Ayan.
Opo, tatay.
At Peniel, salamat sa pag-share ng story mo. Ano? Pagpatuloy mo lang yan. And salamat sa mga tumulong kay Peniel. Siyempre kay Kuya Bal, kina Kalingap Jose, kina ano, Tatay Papsi, sa mga sponsor na tumulong. Like sponsor, ganun.
Ay, hindi ko lang po ano, hindi ko na, opo, hindi.
Hindi mo tanda. O, sige, magpasalamat ka na lang kamo.
Maraming salamat na lang po kung sino man po kayo. Maraming maraming salamat po.
Siguro naman yung iba napapanood mo sa vlog namin, no?
Opo.
May kilala ka ba sa na vlog namin?
Kuya Edo, tapos Siya po.
Kay Edo. Sa beneficiary, may nakilala ka ba? Sa mga natulungan namin?
Ay, opo sila. Ano, sila Joy, sila Dara.
Si Joy. Ayun. Ayun.
Yung iba po.
Kilala na. Gusto mo rin ba silang ma-meet?
Opo, gusto rin.
Soon.
Opo, soon.
<laughs> Ayan, pwede rin siyang maging kasama ng Kalingap Angel, no? Bagay na bagay siya. At meron din siyang pangarap, ano? So, ay, Peniel, mababay na kami, ha?
Pa.
At kami, alis na rin kami.
Ano na sila? Masabi mo.
Magora bells na.
Ano mo? Sa kanila lahat.
Salamat.
Ayun.
Ang Diyos ang ulan. Pumatak sa bubong. Pumunta yung ulan sa alulod.
Alulod yung daluyan ata.
Ako naman ang balde.
Ayun. Tama.
Kayo ang alulod.
Ayun.
Ng pagpapala.
Amen.
Ganun.
Yan guys, natapos na ang video clips na nakuha ko sa upload ni Kalingap RAB tungkol kay Peniel. Ano guys, ang masasabi nyo? Ang ganda no guys, ang ganda ng interview niya kay Peniel. Ang ganda rin ng reaction ni Tatay Danilo. Eh, sabi nga niya, gusto pa niya daw magtrabaho. Eh, ang tanda-tanda na niya, di na kaya ng kanyang katawan, di ba guys? Pero nandun pa rin ang ano niya, yung gusto niya ring matulungan ang kanyang anak, di ba guys? Gusto pa niya magtrabaho sa para daw sa pang-araw-araw nila. Unfortunately, hindi nakakayanin ni Tatay Danilo yan dahil nga matanda na siya guys. So, yun nga, gustong mag-aral ni ba't ako nababla <laughs> guys? Ni Peniel, di ba guys? At nandyan na si Kalingap RAB para matupad ang kanyang pangarap. At ngayon, di na sila magugutom guys. Nandyan na ang Kalingap din na sumusuporta sa kanila. I'm sure maraming na-inspire dito kay Peniel na marami pang nakakapanood sa kanya guys. Dahil nasa vlog na rin siya ni Kalingap RAB. At trending din siya kay Kuya Val Santos Matubang yung vlog niya sa kanya guys. Kasi nga marami nga nakaka-relate din sa kwento ni Peniel. At pero si Peniel talaga guys, wala na tayong masabi sa kanya dahil nga ulirang anak siya, di ba guys? Great example na sa mga kabataan ngayon. At also sabi nga niya, yung mga, ang payo rin niya sa mga kabataan, huwag mawalan ng pag-asa dahil nga hindi natin alam kung sino ang makakatulong sa kanila. Kaya nga is importante talaga na meron tayong mga Kalingap Scouters na laging nandyan para sa Kalingap din, para meron tayong Makitang katulad ni na Peniel na pwedeng matulungan dahil nga talaga deserving sila sa tulong ng Kalingap. Sabi nga ni Kalingap RAB, pwede siyang maging kasama sa Kalingap Angels kaya towards the end ng interview niya kay Peniel, at si Peniel nga napapanood na rin niya yung mga Kalingap Angels, so she will fit right in. Hindi siya kakaiba sa kanila, di ba guys, yung mga natulungan at sila talaga ay deserving. Lahat sila ng Kalingap Angels, lahat ng members ng Kalingap Angels, very deserving of the help. And like I said, great group of girls na natulungan at natutulungan pa ng Kalingap. Ngayon si Peniel is one of them, and I wish her all the best and hope that na merong makatulong sa kanya na makapag-aral at nandyan na si Kalingap RAB. Thank you guys!